Good morning, Philippines. Good morning, Philippines. Good morning, Philippines. So, time check, seven forty-nine, June fourteenth, twenty twenty-four. Araw ng Biyernes. Last day of the week. Let us see ano mangyayari ngayong araw. So, activities namin kahapon. There was a uh, quick meeting with regards to the B A C. Aside from B A C, sa procurement process, no? We had the meeting yesterday. So, uh, aside from that, uh, we had some complaints. Not totally complaints, no? Uh, simple uh, uh, follow-up sa, sa ano naman, sa income related systems, no? Because you know, we've encountered some lapses, no? Kasi ah, ito, may mga naunang applications, business permit, building permit, zoning permit. It was applied two to three months ago. However, ang naunang pirmahan ni ma'am ay yung latest, no? So we made some adjustments, no? It was also part of the instructions, no, by the city mayor na ang nasa pinakataas, top row column, must be the, uh, you know, the oldest applications, no? So it was implemented only on the business permit module, but you know, uh, this will be duplicated and copied all throughout the income generated, income related modules. For example, building permit, zoning permit, na. So yun yun. Ah, so yeah. Hopefully mai i-push yun sa prod. And aside from that, uh, we have this, uh, H R module concern na kung saan, uh, Ah, tawag dito. Na-install naman na kahapon, but you know, we need to, you know, smoothen things out. For example, the, the cabling, the location of the biometrics, no? Uh, but again, initially, uh, na-installed na siya. Nakapag-sync na ng attendance, nakapag-sync na ng names. So yun, no? And also, H R, income related, procurement meeting. Yeah, those were our activities yesterday. So, uh, for today's video, video, ayun ang gagawin namin. Smoothen things out sa biometrics. And also, uh, yun nga, yung procurement process. Check namin yung gagawin. Yung updated flow at the moment. So, yeah. Iba ng paraan. Yeah, no more, no less. Sa Monday, walang pasok, June seventeen, di ba? Parang madami yatang ano ngayon, ano? Madaming, ah, tawag dito, holidays. Madaming holidays ngayong araw. Ngayong buwan, di ba? So, wala naman tayo, wala na naman tayong video next Monday. Kasi nga, you know, ah, walang pasok. I don't know kung Eid al-Adha sa ating mga kapatid na Muslim or Eid al-Fitr, I don't know, hindi ko alam. But I think it's part of their celebration, no? So, ano ba meron dito? Graduation? Graduation yata. Sa convention center. So, yeah, those were our activities yesterday. So, ngayong araw nga, wala din naman kaming uh, mga gagawin. Ay, no, si, si Azel kagabi. Uh, kaya pala siya tumatawag kasi may problema. Hindi ko nasagot ng dalawang beses yung tawag niya. Pumunta siya sa ano, sa, uh, sa rescue. Nasa hospital siya ngayon eh. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. I think, ano daw eh, meron daw uh, Problema yata sa ihi. I don't know, not totally sa ihi. But may problema siya sa kanyang ano bang system yun? Urinar. Urinary chuchu. Yun. So, hopefully, maging maayos na siya. Wala nang pasok sa Monday, kaya okay lang. Maaga yata ako ngayon. Maaga yata ako ngayon. Paano ko nasabing maaga kasi six minutes yung biyahe. Dati kasi, ano lang, tawag dito, seven minutes. Pero ngayon, yun nga, nandun na sa, ah, sakto seven minutes parking. So, magkakaroon po tayo ng ibang mga segment next time sa Reddit. Kukuha tayo ng pag-uusapan natin sa Reddit. Ang galing, ano? Meron tayong pagmamaritesan. Total, pag mga nasa L G U naman kasi, mga marites. <laughs> Ayaw ng mga nakaramihan ng mga nasa L G U. Pag may galit sa'yo, lahat ng galaw mo tinitingnan, lahat ng post mo sa Facebook, social media. Ah, tawag dito. Tinitingnan. So, magmamarites tayo for the next videos. Kuha tayo ng topic sa Reddit, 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 Reddit. So, I think that's good for today. I'm Oscar. This is Millennial Memo, personal stories of a millennial government employee living here in the province of Nueva Ecija. So, wala naman tayo ibang sasabihin, ikukwento. Dahil tapos naman na din. Uh, yung ibang mga kwento, medyo ano, medyo private na hindi natin kailangan ikwento sa mga ganitong bagay, no? So, yeah, I think that's good for today. See you again on Tuesday. Bye!